No choice eh. Wala na. Kaya yung ating lahi, hindi natin napakalat. Oh.
Kasalanan namin na na-inlove kami sa inyo, tas na-inlove din kayo sa amin.
Kaya nga, wala, kumbaga wala na kaming choice. <laughs> Ala! Okay lang yan. Totoo lang yung sinasabi ko. Yung mga sintong yan, talaga nakadeklar na sa atin na mapapangasawa natin yan. Ayaw man natin sa hindi. Parang nakapusas.
Ay, no.
Walang susi.
Doon, doon, doon.
Kasi daladala ng pulis. Yung susi. Paano tayo makakatakas? Ganun tayo, ganun tayo. Kahit tayo, para bang ang nangyari, napikot tayo. Ano ngayon? <laughs> Wala, totoo. Para napikot tayo. Eh wala, tayo naman mga, mga tayo, tayo namang mga lalaki na, na, nakala, na nakalaan sa kanila.
D J, ibalik mo yan doon.
Eh magpaparaya na lang tayo. Kaya na, wala na, wala nang choice eh.
Parang kasalanan namin na na-inlove kami sa inyo, tas na-inlove din kayo sa amin.
Wala, wala. Kaya nga wala, kumbaga wala na kaming choice. Kayo na ang binigyan ng tadhana eh. Ano na lang natin, i-grab na lang natin yan kasi
Ha? Ano yun? Taken for granted?
oo, ganun talaga. Yung ikaw papa, apelyido mo, siya Sinto. Ako de Mesa, yung ate nyo sa Sinto. Parang nakaano na yan eh, nakasulat na dun sa ano, sa lab, lab, lab book ng langit. <laughs> Oo, parang naka, hindi mo na pwedeng burahin yun. Kasi tuwing binubura mo yun, kusang lumilitaw na ang mga pangalan natin ay nakatadhana sa kanila.
Gagi, kakanood mo yan ng
Pala yun.
Gayon.
fantasy.
Hindi totoo yun. Eh, mo, kahit ilang away natin sa kanila, sila pa rin ang pilit ang pilit na ano, balik-balikan tayo. Kahit anong, kahit ilang bis, ah, matindi pa ang away, di ba? Yung halos ipagtabuyan natin sila. Yung ah, pilit pa rin ang pilit ng ano, pilit-pilit pa rin.
Ang baliktad yun.
Eh, siyempre, tayo yung mga pusong mamon. Pag nagmakaawa sa atin, eh, siyempre.
Ang kapal!
<laughs> Siyempre, pag nagmakaawa sa atin, oh, at tayo na may mga pusong mamon, pagbibigyan natin.
<laughs>
Ah, sabihin pa nga natin, huwag mo nang uulitin ha. Oh, di ba? Ganyan tayo eh. Pag, <laughs> pag inulit nyo pa ito.
Ah, pasalamat kayo, wala dito yung mga ate ko.
Oh. Hindi nga totoo yun. Pag di ba, pag sinabi, pag, pag halimbawa nag, na, nagkasala sila sa atin, yung matinding pagkakasala, di ba binibigyan pa natin ng pagkakataon para sa pagmamahalan? Ay, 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 ay nakatakda na eh.
Wow!
Siyempre nakatakda na. May love book na, may may love book na tayo sa taas na hindi na natin pwedeng baguhin. Kumbaga, di ba, kinasal tayo, kinasal tayo. Oh, di ba nagpirmahan tayo?
Oh.
Walang sino man ang magpapahiwalay sa atin kundi kamatayan. Parang ganun, para bang ganun. Yung parang napilitan tayo. Ganun. <laughs> Parang napilitan tayo kasi no choice eh. Wala na. Kaya yung ating lahi, hindi natin napakalat. Oh. Ay wala eh, nakatadhana, nakatali na tayo eh sa mga sinto eh. Wala, uy, pagbigyan na lang natin sila. Ibigay na lang natin ang ating sarili, yung buong yung buong sarili natin, yung buong buhay natin.
Manda ka sa mga, manda ka sa asawa mo.
Oh, ganun.
Kawawa naman sila, no?
No?
Pilit-pilit ko namang iniisip na sa isip yung, yung ating, di ba, pag mag-aaway tayo, sabi natin, hiwalayan na natin. Gusto naman natin hiwalayan, pero pag nakikita natin ang mukha nila na parang naiyak-iyak, naaawa tayo eh. Puso pa mo tayo eh. Ayaw, ayaw ko, ayaw kong sila umiiyak sa harapan natin. Eh bilang magandang lalaki, at bilang isang, yung, tawag ito, may isang salita na pinamana sa ating mga magulang na kapag ikay nag-asawa at nagkaanak, ay kailangan mong ibigay ang iyong one hundred two percent. Di ba? Oh, bibigay natin yun kasi nga nangako na tayo na siya yung ating makakasama habang buhay. Pero uh, deep inside, di ba? Parang parang nakatali na tayo sa walang kawala eh. Alam mo ba yun yung ganun? Ang hirap makawala sa hindi natin gusto. Yung parang napilitan tayo.
Ah! <laughs>
<laughs> Ay, ang hirap.
Patay ka, naka-video pala.
Wow!
Ah?
Yari ka kay ate.
Ako sa totoo nga lang talaga, mahirap yung kalagayan natin dalawang, dalawang Eugene, ano? Tayo eh parang iti, talagang itinadhana ng Diyos. Ganon ang ibig kong sabihin. Kahit ayaw natin, kahit tayo napipilitan. Bisan nga nasusuka pa tayo pagkasama natin sila, di ba? <laughs>
Tawa-tawa ka dyan, Eugene, pag pinalitan kita.
Di ba? In, mm, ano na lang natin, i-grab na lang natin yung yung ating naging, oo.
Shit, parang opportunity kami na parang igagrab nyo na lang.
I- I-grab na lang natin yung kahit kahit ayaw natin, ibigay na lang natin yung sarili natin para para parang ngang mangyayari, hindi tayo maging makasarili. Di ba? Pasasayahin natin yung mga maraming tao na gusto tayo magkasama-sama. O, hiwalayan natin, tayo lang magiging masaya. Eh, ano yun, selfish ang tawag doon.
<laughs>
Kaya, eh, ano na lang natin yun, hayaan na lang natin kung halimbawa ayaw, ayaw natin, halimbawa na, napipiko na tayo o talagang ayaw na natin silang kasama.
Ano yan? Payo sa mga lalaki yan.
Oo. Kaya kayong mga lalaki, kapag kayo magpapakasal, nako, pag-isipan nyo ng one hundred two beses. Kasi pag kayo ikinasal na, lalo sa hindi nyo gusto, ay nako, nako, nako. Huh. Habang buhay nyo yung pagsisisihan. Siyempre, pakakasalan mo nang hindi mo gusto. Sinasabing hindi natin gusto, di ba? <laughs> Ano? Hindi natin sinasabing hindi natin gusto kasama natin.
Tama.
Kumbaga, ano na, biyaya pa nga sila, di ba? Oo. Di ba? Totoo yung biyaya sa atin ang ating mga asawa. Kasi, yung mga unang mga sinabi ko, kabaligtaran yun. Ang totoo, mahal na mahal natin ang asawa natin. Siyempre, bro mo tayo mamamasyal, tapos naghahanap mo yung asawa natin. Oh. <laughs> Oh.
<laughs> Pasnaya ka kaya pala.
Oh, di ba? Oh.
<laughs>
Saan ka nakakakita noon? Ang asawa, ang dapat, ang asawang lalaki ang dapat siya nagtatrabaho. Pero baligtad. Ang asawang babae ang nagtatrabaho at ang asawang lalaki, <laughs> kita palagagala-gala lang. <laughs> Pag-drive-drive lang. <laughs> Ay, nako. Kaya mahalin natin 'yan.
Siya yung kumbaga, siya yung siya yung susi doon sa nakapusas natin.
Hanip ka.
Oh, siya ang nagiging susi.
Nagmamay day na nga. Ay, araw-araw daw siya commute.
Ah, di ba? Oh, di ba? Eh, kahit ganun yung my day niya, pero mahal, araw-araw natin mamahalin yan. Alright? Yung asawa mo, mahal mo ba? Mahal mo? Hindi, tinatanong kita ko.
one hundred three percent.
Ah, oh, tayo, sumubra pala isa.
<laughs> Mahal ko yan guys, kahit lagi kami nag-aaway guys.
<laughs> Sumubra pala isa. Ah. <laughs> Oh, kami hay, kahit hindi kami nag-aaway, akala lang nyo. Pero lagi kami nag-aaway, pero nagmamahalan. Sobra-sobra pa, one hundred four percent.